Dami niya pang paikot-ikot.
Tapos may color game pa. O, di ba? Yun yung mga malalaki yan na ano, na sugal. Yung mga
Mayroon doon yung color-color lang.
color game nga. <laughs> Color, color, color game.
Hindi, mayroon pa yung mas malaki yan doon, piso-piso lang, eh, limang piso.
Saan?
Doon sa peryahan, iba pa yung...
Ay, yung pinapana?
<laughs> Color di ba eh?
Ay, eh, si, si Hazel ba?
<laughs> Sipahin ko talaga.
Si Hazel ka.
<laughs> Nagre-react siya sa sasagot tapos bigla sa pana-pana. <laughs> Saltik talaga ito si kausap eh.
Wala.
Yung color game, yung isa pa yun, yung fifty ang ano, sampu.
Ah, Mag, magkano ang ano, magkano nun?
No.
O, sampu. Depende sa patama, yung pa.
Nakakabubo rin ito kausap.
Yung twenty, tatama ka ng dalawang libo.
twenty na ng libo?
Hindi, bubo kasi ako eh, bubo.
Oo.
Visit.
Yung, yung kulay na tinayat mo, yun ang tinamaan
Buisit na Hazel.
Yung tawa niya.
mo. Color game tapos na
Di mo nga, di, di mo nga eh, maintindihan kung ano kausap eh.
tapos sinita-sita niya ako, tapos biglang bumaliktad. Ano yun yung pana pa? Mas lalong malala sa akin.
Di ba may, di ba may color-color na pinapana-pana? Yung ginaganon.
Anong kulo-kulo na pinapala?
Malay ba?
Eh, lobo yun.
Dart yun! Dart!
Ano ba ba yun?
Dart! Dart!
Lobo yun ang ano naman nun, twenty man na kahit ng
Eh ba naman?
Ha?
tiya ko. twenty pesos.
Oo.
Ano lang na pana eh.
Oo.
Ano mo ito papanain?
Tatlo.
Ano papanain?
Yung lobo nga.
Ah, papuputokin ba?
Papuputokin mo kung nakailang paputok ka. Tapos, ang premium, ang premium lang tatlong putok. Ito lang bread pa na, di ba? <laughs>
<laughs>
Ano premyo?
Bread pa.
Ay, puta. Pa, hindi naman lang.
Yung bread pan na ano? Yung pagkain?
Ah. Oo.
Oh, yung pagkain na ano.
Pagkabastos.
Tapos, pag isa, wala. Dapat maka-anim ka.
Ano naman mga ano pagulaanin mo?
Stop toys.
Sa, subukan ko nga yan doon.
Na, tapos,
Punta
Punta ka,
doon na naman
punta ka tayo minsan.
punta tayo sa Webes.
kami sa, yan, doon naman kami sa Itsa-Itsa, yung tig piso.
Oo.
Ay, di bunggo, naubos yung dala kong isang daan na tig piso. <laughs>
<laughs>
Ay, nandun.
Tapos hindi ka nakaano.
Eh, hindi. Makatama ako sa, ano lang, limang piso. Tapos yung itsa mo uli doon, wala. Ubos. Sabi ko, huwag na tayo dyan. Ubos na yun. <laughs>
Kaya,
Kanya-kanya kami ikot eh.
Sino kasama mo, Mars?
para na kayo naglos-los doon.
Kami, si Joel. Kami, si Joel doon din sa color-color nga eh. Haba, kami naman doon, Aldea, doon kami sa, siya muna. Siya. Kasi nga pag hindi siya na, ano lang gusto niya, mag, ano yan, maglaktol-maktol.
Mag, mag,
Sige, saan ka? Doon ma sa, ano ma, paano, anong, ano ma, yung paputokin yung logo. Sige. Naka sixty siya doon.
Naka sixty?
sixty pesos. Sabi ko, doon naman tayo sa H S. Tapos doon na nga sa color yun na magtaya ka limang piso or dalawang piso, pwede ganun.
oh.
Hindi man lang kami nang nanong ni Bong. <laughs>
<laughs>
Buisit. Sabi na to.
Maganda yung tinayaan ni Jana, ay ni, ni ano? Ni Kulot ba, anak ni Joe, na corn beef yung ano?
Yan, yan, yan. Manalo?
<laughs> Oo, corn beef kasi may mga corn beef, may Milo.
Corn beef. Ha?
Tawag kasi,
Ano yan?
Tawag ka na, Sil.
Diyos ko naman, dadalhin mo pa dito. Kainin mo na.
Ay, mo lang talaga mamigay ng bakso.
Ha?
iuuwi niya nga sa bahay. <laughs> Iblanan, iblanda yung bande niya sa, sa kalsada.
Iuwi mo pa?
Tapos wala pang takip.
Parang tanga naman to.
Takpan mo kasi. Yaman na.
Parang tanga. Dadalhin pa dito.
Kailangan ako kumakain.
Huwag mo muna pauwiin si Jaren.
Andiyan na tayo na. Uwi mo na ako.
Oh, bumalik ka na lang ah. Magdala ka mangga. Magdala ka mangga. Makyat ka dun sa puno ko.
Sana all. <laughs>
Hindi maganda talaga. Pag ano na, gabi-gabi na pumunta pa riyan kasi yung punuan nga inaabangan ko doon.
Gusto ko yung puno.
Eh, pag nagtatalo kasi ako, naaasar din ako eh.
Ano. Dayan, kasi sa piyesta.
Dapat yan, doon kaya mag-vlog-vlog.
Oo, dapat doon.
<laughs> Dapat na, nag, nag, ano, oy, nag-vlog.
Dayan! Ano doon? May motor kasi.
<laughs> Ay, naka-video.
Tangina mo, nagbablog ka pala, hayop ka.